Kumusta mga kaibigan, ako ang iyong kaibigan na si Manoj mula sa Paras Adenium. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang halaman na ang pangalan ay Peace Lily Plant. Ang video ngayon ay batay sa Peace Lily Plant. Dito ay sasabihin namin sa iyo kung paano ka makakapagtanim Peace Lily Plant sa bahay at kung paano makakuha ng kagandahan sa iyong hardin mula dito. Bago simulan ang video, hinihiling sa iyo na kung nagustuhan mo ang aming video ay dapat mong isubscribe ang aming channel at i-set ang bell icon sa lahat upang ang notification ng aming iba pang mga paparating na video ay makakarating muna sa iyo pati na rin ang video. I-like at i-comment at sabihin sa amin kung paano mo nagustuhan ang aming video. Kaya simulan natin ang video sa kumpletong pagpapakilala at pangangalaga ng Peace Lily Plant. Isang matagal ng paborito ng mga may berdeng hinlalaki, at kahit na walang, ang Spathiphyllum, na karaniwang kilala bilang Peace Lily, ay isang madaling ibagay at mababang maintenance na houseplant. Ang mga Peace Lilies ay hindi tunay na mga liryo, Lilium SE, sa lahat, ngunit sa halip ay isang miyembro ng pamilya Araceae. Ang mga bulaklak nito ay kahawig ng mga calla lily, parehong halaman ay kabilang sa parehong pamilya, at ang dahilan ng pangalan nito. Ang pasikat na bahagi ng bulaklak ay nagtatampok ng puting parang hood na kaluban, kilala bilang spathe, na kahawig ng puting bandila ng pagsuko. Mayroong iba't ibang laki at uri ng peace lilies. Karamihan ay nagsisilbing mga halaman sa sahig dahil ang mga ito ay maaaring umabot ng 3 talampakan ang taas at lumaki ng malapad na may malalaki at matatapang na dahon. Ang Mauna Loa Supreme, isang Spathiphyllum hybrid, ay ang karaniwang uri ng midsize. Lumalaki ito hanggang 4 na talampakan ang taas at nagtatampok ng bronze green na mga dahon na may sagana sa malalaking cupped spathes. Sa wakas ay nakuha nito ang pagkilalang nararapat mula sa pangkalahatang publiko matapos itong ilagay ng NASA sa listahan nito ng nangungunang 10 mga halaman ng paglilinis ng hangin sa bahay. Ang tropikal na halamang ito na mapagmahal sa lilim ay nakakatulong na linisin ang hangin na ating nilalanghap. Bagamat pinahahalagahan nating lahat ang mas malinis, oxygenated na hangin, ito rin ang madaling pag-aalaga ng peace lily, katatagan at mapagpatawad na kalikasan na ginagawa silang mga sikat na houseplants. Peace Lily Care. Pangkalahatang ideya ng Peace Lily Plant. Pangunahing katutubo sa mga tropikal na rainforest ng Amerika, ang halamang Peace Lily ay isang makulay at magandang pangmatagalan na nagdaragdag ng buhay sa anumang espasyo. Ang karaniwang Peace Lily ay maaaring lumaki hanggang 24 tandang bawas 40 pulgada at ang mga deluxe na halaman ay maaaring lumaki hanggang 32 tandang bawas 50 pulgada. Ang mga puting pamumulaklak ng Peace Lily ay karaniwang lumilitaw sa tagsibol bilang higit sa isang binagong dahon, isang bract, kaysa sa isang multi-petaled na bulaklak.
Ang napakahusay na pangangalaga para sa mga halaman ay maaaring mamulaklak muli sa taglagas. Ang mga pamumulaklak ay tumatagal ng 2 buwan o higit pa at pagkatapos ng pamumulaklak ay kumupas, ang isang panahon ng hindi namumulaklak ay sumusunod. Ang mga peace lily ay maayos na namamahala sa mas madidilim na silid gaya ng mga opisina, silid tulugan, at mga silid sa ospital. Pagsamahin ang kadalian ng pag-aalaga at ang katulong nito sa pagtulong sa paglilinis ng hangin na ating nilalanghap, at makikita mo kung bakit sikat na houseplant ang peace lily. Ang peace lilies ba ay nakakalason sa mga pusa? Ang mga peace lily ay nakalista ng ASPIA bilang isa sa mga karaniwang halamang bahay na nakakalason sa mga pusa. Naglalaman ang mga ito ng mga oxalates na maaaring makairita sa bibig at tiyan ng isang hayop. Dahil ang pangangati ay nagsisimula sa unang kagat, gayunpaman, ang hayop ay huminto sa pagkain ng halaman ng medyo mabilis, iniiwasan ang matinding pagkalason. Ang mga pusa at aso na kumakain ng mga dahon ng peace lily ay nagsisimulang maglaway ng labis, iling ang kanilang mga ulo at paa sa kanilang mga bibig. Are peace lilies poisonous to cats? Dahil ang mga pusa ay maliksi na nilalang na kilala sa kanilang pagkamausisa, ang pinakamahusay na paraan upang maprotektahan sila mula sa pinsala ay ang hindi pagmamay-ari ng anumang nakakalason na halaman. Maaari mo ring bigyang pansin kung anong uri ng mga halaman ang nagbibigay inspirasyon sa interes ng iyong pusa, tulad ng mga sumusunod na baging o maraming palumpong na halaman, at iwasang bilhin ang mga ganitong uri ng halaman. Ilagay ang iyong mga halaman sa malayo sa mga muebles o fixtures na gagawing madaling mapupuntahan ng mga pusa. Sa wakas, maaari mong subukan ang isang deterrent tulad ng paglalagay ng mga mothball sa isang maliit na lalagyan na may mga butas o pagwiwisik ng mga coffee ground sa palayok na lupa upang ilayo ang iyong pusa. Ang peace lilies ba ay nakakalason sa mga aso? Panatilihin ang mga peace lilies na hindi maaabot ng mga aso dahil nakakalason ito sa kanila kung natutunaw. Ayon sa Pet Poison Helpline, ang calcium oxalate crystals ay maaaring magdulot ng nagpapasiklab na reaksyon na nagreresulta sa pamamaga ng bibig, dila, lalamunan, at itaas na daanan ng hangin. Kung ang iyong aso ay may peace lily poisoning, dapat mong dalhin ang iyong aso sa veterinaryo para magamot. Karamihan sa mga aso ay pinanghihinaan ng loob na kumain ng marami sa halaman o sundan ito sa pangalawang pagkakataon. Ay peace lily lason sa aso? Upang maiwasan ang iyong aso na kumain ng panloob na peace lilies, ilagay ang halaman sa hindi maabot. Gumamit ng mga utos ng pagsunod upang ilayo ang iyong aso sa anumang mga peace lily na maaari mong makaharap sa labas. Kung mayroon kang mga ito sa iyong bakuran, pinakamahusay na itago ang mga ito sa isang nabakuran na bahagi. Peace Lily Care Tips. Kung naghahanap ka ng mga mungkahi kung paano mag-aalaga ng isang peace lily, napunta ka sa tamang lugar. Panoorin upang malaman ang higit pa tungkol sa pangangalaga ng peace lily. Magaan na pangangailangan.
Banayad, ang mga peace lily ay mas gusto ang bahagyang lilim ng liwanag at kayang tiisin ang mga fluorescent na ilaw. Sa katunayan, ang ilan ay kilala na umunlad sa mga silid na walang mga bintana. Ang mga dilaw na dahon ay nagpapahiwatig na ang liwanag ay masyadong malakas, at ang mga brown na dahon o mga guhitan ay nagpapahiwatig ng pagkapaso mula sa direktang sikat ng araw. Isaalang-alang ang paglalagay ng halaman na 6 hanggang 8 talampakan ang layo mula sa isang bintanang nakaharap sa hilaga o kanluran. Tubig. Tubig, kung iniisip mo kung gaano kadalas ang pagdidilig ng isang peace lily, ang isang tip ay hintayin ang halaman na tumumba ng bahagya bago magdilig. Ang isa sa mga mahusay na bentahe sa pag-aalaga sa peace lily ay ang katotohanan na ito ay lumulubog ng kaunti kapag nangangailangan ito ng tubig, na mahalagang nagsasabi sa iyo kapag ito ay nauuhaw. Sa pangkalahatan, magdidilig ng hindi bababa sa isang beses sa isang linggo at panatilihing basa ang lupa. Sa buong panahon ng paglaki ng tag-init, wiwisikan ang mga dahon ng malambot o distilled na tubig. Diligan ang iyong halaman ng mas madalas sa taglamig. Kahit na nakalimutan mong magdilig ng ilang sandali at makitang ang iyong halaman ay ganap na naubos na may mga fronds na patag sa gilid ng palayok, tubig at spritz kaagad. Maaaring mabigla ka kung gaano kabilis muling nabuhay ang peace lily. Ang mga peace lilies ay maaaring maging sensitibo sa chlorine. Kung ang iyong municipal water system ay mabigat na chlorinated, punan ang isang lalagyan ng tubig at pagkatapos ay hayaan itong tumayo magdamag upang ang chlorine ay makalabas bago ibuhos sa peace lily. Mga temperatura. Temperatura, ang peace lily ay isang magandang halaman sa bahay dahil ito ay namumulaklak sa panloob na temperatura na tinatamasa ng karamihan sa mga tao. Mas gusto nito ang hanay ng temperatura na 65 tandang bawas 85 degree at mahalumigmig na klima. Ang mga peace lily ay hindi makatiis sa malamig na draft o temperatura sa ibaba 45 degree, pinakamainam na panatilihin ang mga ito sa loob ng halos buong taon at nakadisplay na malayo sa anumang pampainit o pampalamig na kagamitan sa bahay. Toxicity. Toxicity, mula sa pamilyang Spathiphyllum, ang mga peace lily ay hindi tunay na liryo, Liliaceae, at sa makatuwid ay hindi naglalagay ng nakakalason na suntok na ginagawa ng mga tunay na liryo. Bagaman, ang mga ito ay lason sa parehong pusa at aso dahil naglalaman ang mga ito ng calcium oxalate. Ang mga peace lily ay dapat na ilayo sa mga hayop at maliliit na bata. Ang pagiging edukado tungkol sa mga panganib ay makakatulong sa iyo na maiwasan ang anumang aksidente. Tingnan ang aming gabay sa mga nakakalason na halaman para sa higit pang impormasyon. Mga peste.
Mga peste at problema, kung ikukumpara sa ibang mga halaman sa bahay, ang Peace Lily ay medyo immune sa mga insekto at sakit. Bagamat maaari silang makakuha ng mga spider mite, aphids at mealybugs, ang mga may-ari sa pangkalahatan ay pinapanatili ang mga pest na ito sa ilalim ng kontrol sa regular na pagpupunas ng mga dahon. Kung sumalakay ang mga peste, ispray ang halaman ng insecticidal soap. Ang mga dulo ng brown na dahon ay maaaring magmula sa lahat ng bagay mula sa labis na pagdidilig, labis na pagpapataba at kawalan ng halumigmig. Matutong sundin ang mga senyales ng iyong halaman. Kung ang mga dahon ay namumula sa ilalim ng halaman, maaari lamang itong mangahulugan na ang mga matatandang dahon na ito ay hindi maaaring makipagkumpetensya sa mas mabilis na paglaki ng mga mas batang dahon. Ang Peace Lily ay nanalo sa label na madali sa apat na dahilan. Una, lumulubog ito kapag nangangailangan ng tubig at mabilis na nabubuhay pagkatapos ng mahabang inumin. Pangalawa, ito ay umuunlad sa mga kondisyon ng mababang liwanag. Pangatlo, napaka-resilient ng Peace Lily. Ang isang infestation ng insekto o ilang napalampas na pagtutubig ay maaaring maging sanhi ng pagkalanta at pamumutla, ngunit mabilis itong bumabalik. Sa wakas, sa sapat na pag-aalaga at paminsan-minsang pagpupunas ng mga dahon nito, ang Peace Lily ay tila hindi ang insect magnet na katulad ng mga rosas at iba pang halaman sa bahay. Kung handa ka nang ibigay ang walang gulo na Peace Lily at linisin ang hangin na iyong nilalanghap, tingnan ang aming mga handog dito. Kaya ngayon dapat ay naunawaan mo kung paano palaguin ang halaman ng Peace Lily sa bahay. Kung nagustuhan mo ang video na ito, mangyaring ibahagi ito. Manatiling konektado para sa impormasyon tungkol sa iba pang mga halaman. Isaisip lamang ang ilang maliliit na bagay na ito, ang iyong halaman ay palaging magpapaganda ng kagandahan ng iyong bahay at magbibigay din sa iyo ng kapaki-pakinabang at dalisay na hangin. Ito na ang katapusan ng video ngayon, magkita-kita tayo sa ibang video para pag-usapan ang pag-aalaga ng ibang halaman. Till then, bye friends, happy gardening!